Bibihira tayo magkaroon ng tandem na ganyan. Bakit sisirain ng iba? Pati si Miss Cory against sa kumakalat na may comeback si Donny at ex-love team Kisses delavin. Grabe din talaga magbigay ng support ang management. Nag-call out agad matapos mapag-usapan ito. Sobra na kasi nadadamay din si Belle Mariano. Kahit sino mapapareact kapag nababastos ang love team na ito. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, buti pa management gumagalaw agad kapag usapang Belle. Alam kasi nila kung gaano kaganda at kabait ang dalawang ito. Napaka down to earth, hindi mayayabang kahit malayo na ang narating nila. Sana itigil ang pagpapakalat ng dating katandem ni Donny. Obvious naman na haters lang ang hindi makaget over about sa LT o sa past LT ni Donny. Sobrang bait ni Belle Mariano. Hindi deserve na ikumpara at husgahan ng kahit sino para lang ipagmalaki ang nakaraan. Wala sa posisyon, mahiya naman din kayo sa management. Wala silang balak alisin ang DonBelle. Napakalaki din ang utang na loob ng management sa DonBelle. Ang ganda ng pinakita nila noong pandemic. Sila rin ang humatak para mas umangat pa ang network. Wala man prangkisa noon, pero ang kanilang tandem ay habay na habay at sikat na sikat. Yan lang yan sa mga samot-saring komento. Anong sa inyo rito sa new update? Don't forget to comment your opinion. Like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.